Grabe. <laughs> Earthquake alert. Grabe dito. Earthquake alert tayo mga guys. So pupunta tayo sa pinaka-area. Doon tayo. So nakakatakot eh, ano. So lahat dito guys sa mga nagpanic. Tara dito. Punta tayo dito. Ha. Grabe, lakas ng lindol. O mamaya na ulit. Yan, bali nandito kami. Puro earthquake alert to. Napakalakas kasi kanina mga kababayan. Makikita nyo po, naglabasan po lahat kami dito. Yan, nagpanic po lahat. Grabe. Yan, puro panic. Nagpanic po lahat yung mga taga P N B dito. So first time po na na-experience po namin dito yung earthquake alert na to. So nagbabaan po lahat dito. Ayan po. Ang dami. <laughs> Pati ako kinakabahan pa din ako. <laughs>
Diba? Ikaw kasi so, ikaw yung sumigaw kaya na ano natin.
Ah?
Sabi,
Ang hirap kaya nun. First time na akala mo malalaglag yung ceiling eh.
nanla, nanlamig yung buong katawan ko. Nanlamig yung buong katawan ko.
Grabe. So guys, mamaya na po ulit. Bali, ito, nasa area po kami ng ano, safe, safety place po kami dito. So lahat po nagpanic, nagbabaan po lahat kami dito. So lahat po yan, talagang nagbabaan po lahat. So siguro mag-uwi, mag-uwian na po lahat kami. So hindi na kami papasok ngayon. Grabe. <laughs> So lahat nagpanic. Sana uh, hindi na po siya magkakaroon po ng aftershock dito. Kaya nagbabaan po lahat talaga.
Ay. Ayan po mga kababayan, bali uwi na po kami dito.
Ah, talaga?
Sa lahat po nagpanik. So this is not a joke mga kababayan, talagang very <laughs> basta until now ah, kinakabahan pa rin ako.
Kayong dalawa lang po yung kuya nandyan.
Ayan, lahat, nagpuntahan po lahat dito sa likod. Malang, malamang hindi na po kami papasok dito. Ayan, makikita nyo ang dami-daming tao naglabasan. So malamang uh, ano, ha, uwian na po kami. Hindi na talaga <laughs> hindi na talaga kami papaakyatin. First time pa namin ma-experience sa mga kababayan. Uy, ano na? Kumusta kayo doon? <laughs> O, di ba? Yan o, lahat po ng tao nagbabaan dito sa likod. O, sir, ano na? Kumusta kanina? Natakot ka ba?
Oo.
<laughs> Pati kami nagka nagkalampagan.
Ah, sumu sumu sumuot ako sa ano, ilalim ng
O kami din eh, kaya nga eh. Ah, uwi na rin kayo, sir.
oh, lumangit.
O, sige sir, ah, ingat. Uwi na rin ako. Ayan, lahat dito. Makikita nyo po. Ayan sila, ma'am. Bali dito. Grabe. <laughs> First time nakabahan ng lahat. Nagbabaan po kami. Ito yung hindi biro na ano talaga, earthquake alert dito sa P N B. Ayan, dami-daming tao, mag-uwian na. Hindi kami, hindi na kami papasok. Nakakatakot dito. So nandito lahat kami sa gilid. <laughs> Grabe, uwian na kami. Nakakatakot. Ayan po mga kababayan, pati mga estudyante, pinauwi na po dito. Yan, ramdam po talaga dito sa may Pasay po yung ano, yung lindol. Ayan. Ayan, makikita nyo, nag-uwian na po lahat. Grabe, first time po na mangyari ito na <laughs> lahat po nag-uwian.
So pupunta po tayo sa may ano, sa may uh, Philippine Embassy, sa D F A.
Philippine Embassy.
<laughs> D F A pala.
Siya, bye.
Sige, punta lang ako dyan. Ito. Grabe lahat, taglabasan po dito. Ayan. Bali, nasa harapan po ako ng D F A ngayon. Grabe po yung ano, yung lindol po talaga dito. Lahat po talaga nag-uwian na. Ayan. Parang papasok pa sila sa loob, pero kami nag-uwian na kami. So first time po mga kababayan na nangyari dito sa Pasay, na nagkaroon po ng earthquake po talaga. Lahat po nag-uwian. And makikita nyo, nasa D F A po ako ngayon dito sa Pasay. Talagang lahat po nandito sa labas. Malamang hindi na po sila magpapapasok dito. O sana mga kababayan, lahat safe po tayo. Laging handa sa mga ganitong mga sakuna. Sana po hindi na po masundan yung ganitong mga uh, lindol. Sana po humina na po talaga siya at maging maayos na po ang lahat. So hanggang ngayon po talagang nandito pa rin po lahat po ng empleyado po ng D F A. So hindi na po sila pinapasok. So ipanalangin po natin mga kababayan na hindi na po siya magtuloy-tuloy. Yan, lahat po ng empleyado nandito sa labas.
Grabe, di ko kaya yun.
Ayan. Lahat po dito, ayan, papakita ko sa inyo mga kababayan. So hindi na po sila nagpapapasok dito. Ayan, dito maraming maraming tao dito. Ayan. Ayan, lahat po naglabasan. So ganun din po kami sa may P N B, hindi na po kami, hindi na po kami pinapasok. So nandito tayo sa harapan ngayon. So lahat talagang nasa safe place po kami lahat. Ayan mga kababayan, para po malaman nyo na talagang nag-aano dito.
Sana po lahat maging safe po mga kababayan. At hindi na po siya magtuloy-tuloy. So mamaya na po.